Welcome back to my channel, guys! Today's video, magkakabit ako ng wallpaper dun sa plywood. Para syempre, gumanda naman yung aking background. Yung wallpaper, guys, is nabili ko sa TikTok. Pakita ko sa inyo. Ito guys, oh. Favorite color ni Andy, color green. Pero meron siyang cream na konti, oh. Bali, tip ko sa inyo guys, bago nyo idikit yung wallpaper sa plywood, siguraduhin na malinis. Punasan muna bago idikit yung wallpaper. Napunasan ko na siya kanina. Tara guys, samahan niyo ako! Bali guys, susukatin ko muna kung ano yung haba para madali na siyang idikit. Sukatin muna natin para ididikit na lang natin siya, tapos gugupitin natin. Mahirap talaga kapag mababa, kailangan ng bangko. Pakita ko sa inyo guys, wait lang ha. Mahirap talaga kapag walang tagahawak ng camera guys. Nasukat ko na siya. Tanggalin natin itong bangko. Yan. Talikod natin. Baka kulangin yung nabili kong wallpaper guys. Order na lang ulit ako. Kasi itatry ko muna. Kaya, isa lang muna yung aking in-order. Kung napapansin nyo guys, wala akong kasama. Wala si Andy kasi pumasok siya. Solo lang ako dito.
Bali guys, at ito talaga, studio type lang yung inuupahan namin. Bali, pinagawan ko lang ng kwarto kasi 'di ba mas maganda yung may kwarto. Pumayag naman yung may-ari. Nagawa ng kwarto. Wala palang electric fan guys, kaya ang init. Pinagpawisan ako. <laughs> O di ba puro lahat green kami guys. Mahilig kasi si Andy sa ano, color green. Dati, favorite ko rin yung color green. Pero nagbago na yung gusto kong kulay. Ang gusto ko na is brown. Tsaka purple. Parang hindi pantay ah. May ruler nga pala ako, limot ko. Nasaan na yung ballpen ko? Hindi pantay yung aking ano. <laughs> Yun. O, diba? Iba-iba talaga pag may ruler. Yan, nasukat ko na guys. Kapitin na natin. Para ididikit ko na lang. Patayin muna natin yung electric fan kasi lumilipad guys.
Ako sa kanan, sanay sa kaliwa, dito ako.
Dapat pala may tagahawak guys. Baka hindi siya mapantay, no?
Wait lang, parang may konting dumi. Punasan natin ang tissue. May konting dumi.
Nahirapan, walang tagahawak.
Alam ko na may technique daw dito, sabi ni Andy. Kailangan daw tupiin yung dulo. Pero ayaw pa din. Wala, paano ko ito matatanggal? Ayun, natanggal ko na siya, guys. Patayin muna natin yung electric fan kasi humahangin. Humahangin siya. Ako, ang ingay ng pusa. Kung iyaw ng iyaw. Wow, para ng bata. Wow.
Dapat may pang ganun ako.
Oh guys, maganda ba? Yung kalahati naman.
Wow.
Susukatin ulit natin yung sa tabi. Parang hindi siya, ano,
Sana magkasya guys yung aking wallpaper. Dito lang sa part na to. Tapos dun sa may ano, pintuan. Kapag nagkulang, order na lang ulit ako sa TikTok. Ito na yung second guys.
medyo kumulubot dito kasi.
Madikit siya guys. Maganda. Talaga pala kailangan ano, may tagahawak. Nagre-reflect yung ilaw guys. Oy! Tumagilid. <laughs> Tumagilid guys yung cellphone ko. <laughs> Wala kasi akong tagahawak ng cellphone. Wala si Andy guys, nasa trabaho.
Laki ng tiyan ko, oh. Busog kasi guys, kakakain ko lang. <laughs> Oh, ayaw na naman matanggal. Ang hirap-hirap tanggalin ng sticker. Sa kabila baka ano. Baka madali. Yo, natanggal ko. Yan, guys! Anong masasabi nyo, guys? Maganda ba? Wow! Kaya kung halimbawa, guys, may gusto kayong ano, wallpaper, tingin lang kayo sa TikTok, madaming color. Maganda siya, madikit siya, guys. O, di ba kakulay na siya ng kortina ko, tapos color white yung pader ko dito, oh. Pwede siya sa plywood, sa tile, sa pader, semento. Anong masasabi nyo, guys? Tapos yung kabila, pinto na yung kabila, guys, eh. Lalagyan ko ulit siya. Pero meron pa siyang ano, oh, sa side. Didikitan ko na lang siya.
Thank you so much guys for watching. Please like, subscribe, and hit the bell button para updated po kayo sa aking mga bagong upload na videos. Bye-bye!